Hi guys! Welcome sa ating claw machine video, and for today's video, dito naman ako sa double claw naglaro at ayan, makikita nyo, ABC box siya at ang tintarget ko dito ay yung letter B. At kung mapapansin nyo nga is hindi nabubuhat ng claw yung item, kaya ang gagawin natin dito, titirahin natin yan side by side. Ang kailangan lang natin ay matansya natin yung bawat gilid para hindi nasasayang yung tira. Habang tinitira kasi natin yan side by side, unti-unti naman yung lumalapit dyan sa parang finish line niya dyan para mahulog na yung box na yan. At syempre, pag nahulog natin tong box ay may katapat na item yan. Ayan, makikita nyo sa display, yung katapat ng mga letters, yan yung mapapanalunan natin kapag nakuha natin tong mga box. Kapag nakuha ko nga tong letter B, ang katapat naman nito ay ang Bluetooth speaker na nasa gitna ng mga display. Nakailang try pa nga ako dito bago ko nakuha tong letter B. Pero okay lang naman kasi one token lang siya per game. So, kung makakakuha ka dito ng item, eh, super sulit naman na. At ito na nga ang ating pinakahihintay dahil nakuha ko na tong letter B. Ibig sabihin, makukuha ko na tong item na nasa gitna dahil ayan yung letter B. After nga nito ay binalik lang ni Ma'am Rica yung box and sa malapit niya lang nilagay. So ayun, three try lang eh, nakuha ko na ulit yung letter B. Hindi ko nga lang na-videohan yung first tsaka second try kasi tinesting pa yung Bluetooth speaker. Kaya ayun, yung third try na yung na-videohan ko. Bali, yung binigay nga sa akin dito ay yung sa letter C kasi wala na daw nung item na gaya nung sa letter B kanina. So ayun lang guys, thank you for watching and goodbye!